Magandang araw sa inyo, mga kaibigan, mga kapwa ko mangingisda. Narito na naman tayo para sa isang detalyadong prognosis ng pangingisda. Ngayon ay 3 ng Nobyembre 2025 at may mga ilang bagay tayong kailangang tingnan para sa ating mga plano sa pangingisda. Ang araw na ito ay maaaring maging isang pagsubok sa ating mga kasanayan o isang pagkakataon para sa mga matatapang na mangingisda. Sasabihin ko sa inyo kung bakit at kung paano pa rin tayo makakakuha ng huli kahit anong hamon ang idulot ng panahon. Para sa ating mga target na isda, kahit may hamon sa panahon, mayroon pa ring pagkakataong makahuli. Talakayin natin ang tatlong pangunahing uri na maaaring makagat sa ganitong kondisyon. Una, ang apahap o barramundi. Sa ilalim ng maulang panahon at mainit na tubig, ang apahap ay maaaring maging aktibo, lalo na sa mga lugar na may ambush points o kung saan may daloy ng sariwang tubig papunta sa brackish na tubig tulad ng bukana ng mga ilog o bakawan pagkatapos ng ulan. Dahil sa thunderstorms, ang tubig ay maaaring maging turbid at ito ay pabor sa mga mandaragit tulad ng apahap. Hanapin sila malapit sa mga istruktura tulad ng mga naglulubog na kahoy, malalaking bato, or mga gilid ng bakawan. Gumamit ng casting lure tulad ng top water popper sa umaga or late afternoon, or soft plastic lure na malalim. Ang dahilan kung bakit sila nasa ganitong lugar ay para maghintay ng maliliit na isda na magiging disoriented sa daloy ng tubig mula sa ulan o upang makahanap ng masarap na kainan. Gumamit ng spinning or bait casting setup na may malakas na linya, mga 15 hanggang 20 pound test. Pangalawa, ang maya-maya or red snapper at lapu-lapu or grouper. Ang mga isdang ito ay karaniwang matatagpuan sa mga reef at istruktura sa ilalim ng dagat. Sa maulan at mahanging panahon, maaaring maging mas mahirap silang hanapin, ngunit maaaring magtago sila sa mas malalalim na bahagi ng reef o sa mga kailaliman na may mas matatag na kondisyon. Ang mainit na temperatura ng tubig na umaabot sa humigit kumulang 28 hanggang 31 degrees Celsius ay nagpapanatili sa kanila na aktibo. Kung maganda ang daloy ng tubig dahil sa papalapit na full moon at moderate tide, maaari silang lumabas para maghanap ng pagkain.
Gumamit ng bottom fishing method na may sariwang hipon, pusit o maliliit na isda bilang pain. Ang isang jigging setup ay maaari ding maging epektibo kung malakas ang daloy. Pangatlo, ang tilapia. Para sa mga mangingisda sa freshwater o sa mga brackish na bahagi ng estero at ilog, ang tilapia ay laging isang maaasahang target. Kilala sila sa kanilang pagiging matibay at aktibo sa maiinit na tubig. Kahit umuulan, tuloy pa rin ang kanilang aktibidad sa paghahanap ng pagkain. Ang ideal na lugar ay sa mga mababaw na bahagi na may mga damo o sa mga lugar na may lilim. Gumamit ng simple float fishing setup or light spinning gear. Ang mga pain tulad ng tinapay, earthworm o maliit na pellets ay epektibo. Ang susi ay ang paghahanap ng mga tahimik na bahagi ng tubig na may sapat na damo para sa kanilang pagtatago at pagpapakain. Ngayon, pag-usapan natin ang mga kondisyon. Panahon. Para sa 3 ng Nobyembre, 2025, inaasahan nating mainit at mahalumigmig ang panahon. Ang temperatura ng hangin ay aabot sa 26 hanggang 31 degrees Celsius. Ang masamang balita ay mayroong inaasahang malakas na pagkulog at pagkidlat sa araw at kalat-kalat na thunderstorm sa gabi na may 70% ng tsansa ng ulan. Ang hangin ay maaaring katamtaman hanggang malakas, humigit kumulang 15 kilometro bawat oras. Ang ganitong pabago-bagong panahon, lalo na ang pagbaba ng atmospheric pressure kasama ang bagyo, ay kadalasang nagpapahirap sa pangingisda dahil ang isda ay maaaring magtago sa mas malalim na bahagi ng tubig o maging hindi aktibo. Temperatura ng tubig. Ang temperatura ng tubig sa Pilipinas ngayong Nobyembre ay napakainit na umaabot sa halos 28 hanggang 31 degrees Celsius. Bagamat ang mainit na tubig ay karaniwang nagpapabilis sa metabolismo ng isda at nagpapataas ng kanilang aktibidad, ang biglaang pagbaba ng temperatura sa ibabaw dahil sa malakas na ulan ay maaaring maging sanhi ng pansamantalang pagkalito sa kanila. Gayunpaman, sa pangkalahatan, ang mainit na tubig ay nagpapanatili ng aktibidad ng maraming species. Bahagi ng buwan. Ngayong 3 ng Nobyembre, 2025, tayo ay nasa waxing gibbous phase. Ang buwan ay halos 74 hanggang 95% ng maliwanag at papalaki, papalapit sa full moon sa loob ng 2 araw. Ang bahaging ito ng buwan ay kadalasang nagdudulot ng moderate tide. Sa tradisyon ng mga mangingisda, ang mga araw na papalapit sa full moon ay maaaring maging maganda para sa pangingisda dahil sa malakas na daloy ng tubig. Ngunit ang labis na liwanag ng buwan sa gabi ay maaaring magpahirap sa pangingisda sa araw dahil mas madali nilang makikita ang ating mga pain. Pangkalahatang aktibidad ng isda. Batay sa pinagsama-samang datos, ang pangkalahatang aktibidad ng isda sa Manila ay average. Gayunpaman, dahil sa inaasahang malakas na thunderstorms at ang closed fishing season para sa galunggong sa Northeast Palawan, ang pangingisda sa mga apektadong lugar ay maaaring maging mahina. Ang mga isda ay maaaring maging kapritsyoso, na nangangahulugang sila ay magiging maselan sa kanilang pagpili ng pain at oras ng pagkain. Ang pinakamahusay na oras para mangisda ay sa mga sandali ng pagbabago ng panahon o sa mga oras na humina ang ulan. Aking pagtatasa ng kaniyang. Dahil sa madalas at malakas na thunderstorms, unstable na atmospheric pressure at moderate na aktibidad ng isda, masasabi kong ang kaniyang sa araw na ito ay kapritsyoso hanggang sa mahina. Hindi ito ang pinakamadaling araw para mangisda, ngunit sa tamang diskarte, determinasyon at kaunting swerte, maaari pa rin tayong magkaroon ng magandang huli. Kaya mga kaibigan, tandaan, kahit anong weather, may paraan para makahuli. Ingat sa paglabas dahil sa bagyo. Sana ay swertehin kayo sa inyong pangingisda. Huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like at i-share ang video na ito sa inyong mga kapwa mangingisda. Ano ang inyong mga plano para ngayong araw? Anong isda ang target ninyo? I-share sa comment section sa ibaba. Hanggang sa muli, mga kaibigan ni Buntot ni Kaliskis.